Mga Noi T V, malapit na yung bagong taon, kaya nakapag-prepare na pala tayo ng ating mga motor. Yan o. Siyempre, pinagpalit na nga pala ako dito ng oil, saka yung tambutso, yan, pinalitan ko na kasi kahit magbasagan tayo ng makina, hindi to, hindi to, ano, matibay na yan eh. Kaya yun. Laban sa ano. Oh, mapapalalaban ka naman, malapit na yung bagong taon. Siyempre naman, bakbakan na to eh. Ah, pre, okay na ba yan sa'yo?
Okay na to, pre.
Ha?
Okay na to.
Okay na yan?
Oo.
Estrado na ba yan? Putang ganda na. Siguro yung makina niyan, eh, pinalitan mo ng oil. Siyempre, malapit na yung bagong taon ah.
Oo, lahat ng
Ilan ilang tulog na lang eh. Magbabagong taon, mapapalalaban na naman to sa ano eh, bagong taon. Backfire na to eh. Siyempre mga Noi T V, ito ilalaban natin to sa sa bagong taon. Hindi, hindi tayo ito pahiya. Hindi tayo pahiya nito kasi yung makina natin, oh, uh, estirado na lahat yan. Estirado na yan eh. Kaya yun. Babay muna kami, babay muna kami. Babay muna kami doon nakapam. Yan, babay muna kami. Yung sa akin, yung akin idol, ano na to, estirado na to eh. Pinalitan ko na yung oil, tapos yung gulong niya. Kaya yan, di na ako nito papaya. Kasi yung kasama ko backfire, kaya ito, siyempre di naman ako nito papaya eh. Kaya, yan, yan, sample pa lang yan, pero maganda yan. Hindi ako nito papaya. Kaya siyempre, malapit na yung bagong taon, kaya yun, lalaban natin. Shoutout nga pala kay Ruben Dolmigis dyan. Shoutout sa iyo. Shoutout nga pala sa inyong lahat. Sana maganda yung at yung bagong taon natin dyan. Shoutout nga pala sa inyo sa lahat mga boost. Shoutout nga pala sa inyo mga Kanoy T V. Sa babay po. Sana po maganda po yung ating bagong taon. Shoutout sa